Masikip, mainit at madilim. Ganito ang dadatnan mo sa sinasabing mga fly-by-night na videoke bar na dinadayo daw ng mga kalalakihan sa Caloocan City. Ngunit nakapagtatakang sa kabila ng pagiging malakulungan at walang pangalan ng mga bar na ito, ay malaya naman silang nakakapag-operate. Sa sumbong ng isang tipster ay binalikan namin ang Tulyahan Road, corner Las Vegas Street sa Barangay Santa Quiteria sa Caloocan City. Ang videoke bar na ito na minsan na naming naidokumento ng Remate Expose team dahil sa tagong bentahan ng laman sa loob ng VIP ng nasabing bar. At ano ito? Tuloy pa din ang operasyon ng bar na ito at open pa din for public ang kanilang mga VIP rooms.
Ganito labanan dito.
Hmm.
Kapag sa babae, money down.
Money down, wala pa nga nangyayari. Money down na.
Ha? Hindi. Bago maghubad yung babae sa harap mo, ibibigay mo na agad yung sa babae.
500.
Oo. Lowest 5.
Oh, sige.
Higher 1,000.
At pagtawid lamang ng kanto kung saan namin unang nabuking ang operasyon ng mga fly-by-night na videoke bar na ito, ay isa pang bar ulit ang kinumpirma sa amin ng tipster na may kahalintulad na operasyon. Sa pagpasok sa loob ng undercover team ng Remate Expose, kapansin-pansin ang dami ng mga parokyano dito. At upang makumpirma ang sumbong ng tipster, nag-usisa na din ang aming mga assets.
Ha? Magkano bar fine? Magkano bar fine?
700.
700 bar fine?
2 hours lang.
Ha?
2 hours lang.
2 hours? Uy, 700 daw oh. 2 hours.
Gusto mo matikman? Teka.
Tapos,
Aray ko. Mahulog tayo.
sa 700, kasama ka na ron.
Oo.
Ha? Sigurado ka? Ilan taon ka na ba?
18.
18?
Ayun, bar fine naman pala ang labanan sa inyong videoke bar. Kung sa kabila ay may VIP rooms, bar fine naman ang inyong paraan ng pagbebenta ng mga babae sa inyong walang pangalang bar. At syempre pa, matapos na makipagtawaran, ay kumpirmadong na i-take out nga ng Remate Expose asset ang babae sa loob ng videoke bar na ito.
At ito pa, inyong pansinin na ilang kanto lamang ang layo ng police station na ito at ng barangay hall sa aming mga target na videoke bar. Kumpirmado din ng sumbong ng tipster na fly-by-night o nag-ooperate lamang sa gabi ang mga videoke bar na ito dahil nang balikan naman namin ito sa umaga. Parehong sarado. Abay, bakit ganon? Tila nabingi at nabulag na itong si Caloocan City Mayor Recom Echiverri sa isyu ng prostitusyon sa kanyang lungsod. Kaya't di mapatigil ang bentahan ng laman sa lugar tulad ng nasa Tullahan Road. Mayor, nagtatanong lang naman, pinapalusot o nakakalusot? At syempre pa, hindi mapapalusot ng Remate Expose ang ganitong illegal at bastos na kalakaran ng laman sa Caloocan City. Kaya idinulog na namin ito sa tanggapan ng Bureau of Permits and Licensing Office ng nasabing lungsod. At mismong sa database ng BPLO Caloocan ay lumabas na wala ngang permit to operate ang mga bar na ito. Yun lamang nang hiningan na namin ng isang interview ang hepe ng BPLO Caloocan para sa kanilang posibleng aksyon sa sumbong na ito. Ay naghintay lamang ang Remate Expose team sa tawag at text ng nasabing opisyal. Ngunit walang naging tugon sa aming grupo. Tila kinukumpirma lamang ng mga pangyayaring ito ang sumbong din ng inyong tipster na isang mataas na opisyal ng munisipyo sa Caloocan ang nagbibigay proteksyon sa iligal na operasyon ng mga bar na ito. Ganun pa man, bago kami pagtaguan ng nasabing opisyal ng BPLO, ay nauna na namin itong isinumbong sa tanggapan ni Caloocan City Public Information Office Chief Alvin Feliciano.
Para sa inyo mga sumbong sa mga katiwalian, mga racket, mga modus operandi na nais ninyong ibuking ng Remate Expose Team, mag-log on lamang sa www.remate.ph at i-report ang anumang impormasyon. Dahil sa iyo, magsisimula ang pagbabago.